Ay, mga ka-videoke, magpo-pull out lang tayo ng unit. Pull out lang tayo ng unit mga ka-videoke. Tapos deliver natin sa...
Hey, sound check, hey. Hello, hello. Hey, hello, sound check, hey.
One, one, two, two, three, three, four, four, five, six, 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 eight, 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 nine, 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 zero, six, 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 zero, eight, one, four, five, four.
Hello, hey, sound check. Check, hey, hello, sound. Hey, hello, sound check, hey. Hello, hello. Hey, hello, sound check. Sound check, hey.
So mga kabidyo, okay. Uh, naisakay na natin yung unit. Deliver natin ito sa San Isidro Talisay. Saan yung tali natin? So mga kabidyo, okay, uh, Fullout deliver tayo. Uh, pinulot natin doon sa isang customer natin. Tapos i-deliver naman natin dito sa likod ng iglesia. Bali, nasa trabaho pa yung ating customer kaya kapitbahay lang yung madadatnan natin doon. So binili na daw tayo niya. At uh, may mag-aasikaso sa atin doon na kapitbahay nila. Busy sila sa trabaho pa ngayong mga oras na ito. Hapon pa sila makakauwi. Usually mga alas singko to six pinapadala ito sa akin ni customer. Kaya lang, pag hapon malakas ang ulan. Kaya ang ginawa ko, uh, nakiusap tayo na kung pwede dalhin natin ang mga alas tres pa lang kasi pag mga alas singko malakas na po ang ulan dito sa amin katulad kagabi. So mahirap mag-deliver pag gano'n nakalakas ang ulan, yung parang may bagyo-bagyo na. So mga kabidyo, okay, tawid tayo dyan. Kasalubong tayo. Palipasin muna natin yung kasalubong natin mga kabidyo, okay. Ano. Medyo masikip yung daan. Kaya di pwede magsalubungan. Um, katawaan party lang daw ito, walang okasyon. Lasat man kaya?
Kaninang video
Diyan po kala, ano, kala, diyan, yung may jeep. Meron mo ba kayo? <laughs> Limot ako. Ay mga kabidyo, ah, pwede na tayong magabante. Medyo nalimutan ko yung uh, pangalan ni customer. Nung uh, tanongin ni kuya, di agad natin nasabi. <laughs> Nablangko tayo doon ah. So, dyan tayo papasok mga kabidyo, okay. Ano mga kabidyo, okay. Medyo makipot lang yun daan.
Talagang mananabi tayo rito. So malapit na tayo mga kabidyo, okay? Tapos ibaba lang natin setup, uwi na rin tayo. Ang pangalan ni kay bahay ni Alma, nagbilin po yun sa inyo? Na. Ito? Eh, iiwan ko na lang po ha. Kayo yata po yung nabilinan. So mga kabidyo, okay, wala pa si. Ay, may, may tao rito, wala. Bukas ang pinto ay. So mga kabidyo, okay, iwan lang natin dito yung unit. Tapos, uh, testingin natin. Walang tao pa. Nasa trabaho pa yung mga tao rito mga kabidyo. Okay. Ibaba lang natin. Sa YouTube. Yung mga kabidyo, okay, na-set up na natin yung ating uh, unit. So,
One, two, two, three, three, four, five, five, six, six, seven, eight, eight, nine, six, zero,
ayan, goodness.
eight, one, four, six, six, zero, eight, one, four, six, six, zero, eight, one, four, six, nine.
Yung mga kabidyo, okay, testingin lang natin. Tapos turnover natin.
Feel the beat. Feel the music of Negros Beats Club. D J Mike Remix.
Yan, okay na mga kabidyo, okay. So, pwede na natin i-turn over sa ating customer. So, yun mga kabidyo, okay, pauwi na rin tayo. At uh, i-set up na natin yung ating unit. And then, uh, balikan natin after uh, twenty-four hours para uh, kunin natin yung video okay natin.